Una po sa lahat, Chairman, so ngayon po, filing and then ang deadline po, ang huling araw ay October 8. Ano pong aasahan namin sa COMELEC sa usapin po ng meron bang mangyayaring pagsasala sa lahat ng mga naghain ng COC? Yan man po ay lokal, national, pati party list. Go ahead, sir.
Salamat po, Sir Ted. Inaasahan muna po natin itong dalawang araw na natitira. Ngayong araw, lalo na bukas, ang pagdagsa ng filers natin sapagkat alam nyo, 78 senators ang nagpa-file at more or less 92 party list organizations, political parties ang magpa-file, and therefore sa ating palagay eh, mababa pa yan. Sa buong bansa, halos 21,000 pa lang, Sir Ted, ang nagpa-file ng kanilang certificates of candidacy sa lahat halos ng posisyon sa magmula sa congressman, governor at saka hanggang konsihal. At the same time, pagkatapos na pagkatapos po nitong filing ng candidacy, maliban sa ipapasubmit muna namin yung lahat ng kopya ng certificates of candidacy sa buong Pilipinas, kinakailangan po yun, Sir Ted, dahil may commitment tayo na dahil nga sa nangyari doon sa Bamban Tarlac, ay ang lahat ng COC ngayon for the first time ay ipapublish na natin sa COMELEC website para nalalaman ng mga kababayan natin sino ang tumatakbo, anong background niya, bakit bigla siyang tumakbo. At the same time ay kung saan ba yung lugar na sinasabi niya siya nakatira, citizen ba siya, natural born or naturalized. At the same time, pagkatapos po ng filing ng candidacy, tama po kayo, kami po ay sasala rin kung sino ang nuisance candidate o mga panggulo lang o mga kandidatong ang purpose ay lituhin lang ang ating mga kababayan. Pero tatandaan ng lahat, hindi kami magdi-disqualify dahil sa kahirapan sapagkat wala pong property qualification sa ating konstitusyon o sa mga umiiral na batas. Mali at hindi dapat ginagawa yung ganong klaseng disqualification. So, iyon po, sasalain namin at i-apply din po namin yung decision ng Ombudsman, Ma'am DJ Chacha, Sir Ted, doon sa perpetually disqualified to hold public office. Madami pong naging desisyon ng Ombudsman itong mga nakakaraang araw na kung saan maliban sa dinismiss yung public official ay perpetually disqualified to hold public office. Yan po, ipapatupad po namin yan kahit pa nakaapila sa Court of Appeals ang kaso, maliban na lang kung makakuha ng temporary restraining order. Tatanggap po kami ng mga petisyon to cancel or deny due course yung mga candidacy.
Yan bang inyong binanggit kasama dyan si Alice Guo?
Mukhang kasama po, Sir Ted, dahil sa pagkakaalam natin, nagkaroon ng desisyon ng Office of the Ombudsman na kung saan merong dismissal sa public service o sa kanyang posisyon, kung kaya po, di ba po, natanggal siya bilang mayor. At sana po mapag-aralan din ng lahat yung pinaka-dispositive portion. Ayaw ko po kasing pangunahan, Sir Ted, baka naman po sabihin na pine-preempt natin kung ano yung aksyon ng komisyon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.